Konnichiwa minasan. For today's video, this is a day in my life as a 24 years old stay-at-home mom living in Japan. Today is July 27, 2024, Saturday. Pupunta nga sana kami ngayon sa Okazaki Aeon Mall para kunin nga tong summer catalog ng Gap. At nakalimutan ko nga na nag-request pala ako na ipapadala na nga lang din to sa bahay. Nung April nga ginanap yung photoshoot at kita niyo naman manipis pa nga yung buhok ni Ethan sa mga oras na yan. Hindi man to maaalala ni Ethan, pero sigurado ako magiging masaya siya pag nakita niya nga to pag malaki na siya. Magla-lunch na nga pala sa mga oras na to at dito na nga lang din kami kakain sa Pagkaing Pinoy. Pag gusto nga namin kumain ng Filipino food, dito talaga kami pumupunta. At lately nga lang din sila nagkaroon ng inasal. Dati nga ay pumupunta pa nga kami ng Korea para lang kumain ng Mang Inasal. Tulad nga din sa Korea, unli rice nga rin sila dito at unli soup. At para sa akin, mas masarap nga to dito kaysa doon sa Korea. May malapit naman na Filipino restaurant sa bahay namin pero dito pa rin kami pumupunta. Kung gusto nyo nga pala pumunta dito, i-search nyo lang Pagkaing Pinoy. Nire-recommend ko rin na i-try nyo nga rin yung halo-halo nila pag kumain kayo dito. Marami nga rin palang choices sa menu nila tulad ng adobo, tinola, ginisang gulay, at marami pang iba. Tapos pag Sunday naman, street food naman yung mga binebenta nila. Tulad ng kwek-kwek, isaw, fishball, kikiam, at marami pang iba. Tagal-tagal na nga rin pala kami kumakain dito. Sabi pa nga ni ate na may-ari nito, simula sa magjowa, nagbuntis at nagkaanak, dito na kumakain. Sunod yan, kasama na namin si Ethan kumakain doon. Nung hapon nga ay namalengke naman kami sa Don Quijote. Hindi nga sana kami dito mamamalengke pero kailangan nga ni Dada ng dry fit na t-shirt para nga sa trabaho niya. At sinisipon nga siya pag natutuyuan siya ng pawis sa trabaho. At ipamimigay ko nga yung iPhone na to at nasa comment section nga yung rules kung sino pagbibigyan ko nito. And don't forget to follow our page. That's for today's video. Thank you for watching. Mata ne!